Madali ka bang malula sa mga matataas na lugar? May phobia ka ba sa height? Yung tipong masusuka kapag nasa itaas ka ng building at nakatingin ka sa ilalim, kaya paano na lang kung dito ka na nakatira sa buong buhay mo? May isang bayan sa China particular sa JIANGXI-WANGXIAN Valley na talaga namang kakaiba sa lahat, dahil nakatayo ang mga kabahayan sa gilid ng bangin, na animoy mga kabuti na tumubo sa gilid ng bundok. Napaka-unique ng pamayanan na ito dahil hindi mo maisip na meron pala nito sa totoong buhay. Pag matanaw mo ito sa malayuan lalo na kapag gabi, ay akalain mong mga alitaptap na nasa kalawakan. Sa kasalukuyan ay dinadagsa na ito ng mga turista, isa na ito sa one of the tourist attraction ng China, dinadayo na ito ng libo-libong tao taon-taon, at milyon pera na rin ang pumapasok sa bayan dahil sa kanilang unique na pamumuhay at kultura.